Ayun mga katombi, so dahil nag-crave ako sa ulam na pusit, so ito ho, nagluto ako ng adobong pusit at talaga naman hong ako'y sarap na sarap diyan. So pero anyway, sasabihin ko sa inyo kung paano magluto. So ayan na ho, ako ho ay mahina na paghihiwa ng mga sibuyas, bawang, kamatis at luya. Ayan ho yung mga ingredients na inilalagay ko ho. So simple lang ho, ano ho. So syempre ang ginagamit ko palang mantika ay View. So ayan, nilagay na ho natin ang ating pambihirang mantika at syempre ibinuhos na ho natin ang ating unang-una yung sibuyas. At sumunod naman ho ay ang bawang at syempre pagsasama-samahin na nga ho natin yan ang kamatis. So ganyan ho ako magluto, gayon din naman ho ang mangyayari, gigisahin din naman at syempre hinalo ko ng kaunti. So ganyan ho ako magluto pag gusto kong mabilisan at tinakpan ko muna ho at makalipas ang ilang minuto ay binuksan ko na ari ho at ilalagay na ho natin ang mga pusit na binili ko sa palengke sa halagang three euro laang, pero busog na at nilagyan ko ng paminta syempre para may kaunting anghang, maanghang pa sa aking pagmamahal. At syempre ilalagay na ho natin ang kaunting toyo. Hindi ho ako marami maglagay ng toyo, kaunti lang ang aking nilalagay. At pagkatapos nga ho ay nilagyan ko na rin ng kaunting suka, pero medyo napadami pala, charot. So ari ho, nakulo na at ibig sabihin ho ay luto na ang ating adobong pusit. Ang pusit ho kasi ay kaunting minuto lang ho iyan na pinakukuluan, hindi ho pwedeng patagalin. At syempre ilalagay na natin ang spinach. Alam nyo ba kung bakit hindi po pwedeng patagalin ang pagluluto ng pusit? Kasi ho, siya ay titigas. At syempre titikman na ho ni Billy Boy ang kanyang niluto. At dahil ako'y pasal na pasal na sa gutom, ay ariho, ariho ang ating kakainin, ang adobong pusit. At talaga naman ho ako ay excited nang matikman ang aking niluto. Basta pag ako ay nakikrave, gayan ho talaga lulutuin ko ho yan at lulutuin ko, hahanapin ko kung saan. Oh, unang tikim pala ang hoy para sa inyong lahat. At talaga namang sobrang sarap. So thank you so much po for watching to my vlog. Enjoy and please like and share. Bye-bye!